So, what's up yung mga buzzer natin yan sa ating mga trolls. Yun, what's up? So, good morning, good morning, good morning! So, ayun na nga par. So, <clears throat> may tanong lang ako ba? Kasi nga, may nakita akong video. Oh, may comment ako kasi nga, may, may ano, um, sobrang galit kang Sara. Bakit so, may vlogger na sobrang galit kang Sara? Kasi nga, si Sara daw, lustay, baliw, bubo, tanga. Grabe kayo. Grabe ka nga vlogger ha. <laughs> Kasi kampo nito ng mga trolls eh. Hindi ko sabihin kung anong pangalan ng vlogger. Basta kanalimutan ko yun. So, uy, galit kayo kang Sara ha. Kasi nga, galit daw si Sa galit sila kang Sara kasi nga pa, ano, um, lagi na lang daw pumupunta doon sa Netherlands. Grabe kayo, hindi pa ninyo yun na, na ano, na sa mga yotox ninyo. Nandun yung ama niya, nakakakulong. Nandun si Tatay Digong. Kasi pinakulong ng mga buaya, ha? Sino namang uh, anak na hindi pupuntahan yung ama? Diba? <laughs> Grabe, yung vlogger na yun, ikaw may sayad, hindi si Sara. Ha? Si, Sa si V P Sara, kapag, kapag yung tatay niya, tandaan nyo, kapag yung tatay, kahit saan, yung anak, susunod talaga. Kasi nga, tinatawag yun is yung love ng isang anak sa isang papa. Ha? Ikaw vlogger ka, <laughs> grabe ka, grabe ka maka, makangutya. Akala mo wala kang, wala kang papa? Wala kang papa siguro, no? Grabe. Kung baliktaran kaya yung mundo, yung papa mo yung nakakulong nandun sa, ano, sa dahig. Ebe, ano kaya masasabi mo? Ayaw mo, anong ma-feel mo, di ba? Sakit sa anak na yung tatay nila na, na uh, nakita nila na nahihirapan, di ba? Hindi naman talaga deserve na makulong si Tatay Digong, di ba? Grabe kayo. Grabe kayo makapanghusga ng tao, bay. Oo, yung vlogger na yun. Anong, anong, di ko alam kung saan pa yung vlogger, basta grabe yung vlogger. Grabe. Di ko talaga na, naisip, no? No? Si Sara, ginawa niya lahat. Ginawa niya kasi sa pagmamahal ng tatay niya. Kasi Tatay Digong may puso siya. Ha? Minahal niya yung, yung bayan niya, pero pinakulong sa mga buaya. Dapat yung mga buaya yung nakulong, hindi si Tatay Digong. Kasi, kasi si Tatay Digong, hindi siya nagnakaw. Tingnan niyo yung bahay niya.
Tingnan nyo yung bahay ng mga kontraktor. Di ba? Yun talaga yung naghakaw. Di ba? Yung, yung anak ka lang ng kontraktor, yung, yung anak ka lang na ano, pero yung pagkain mo sobrang mahal-mahal. Di ba? Pero kung Tatay Digong, presidente ng Pilipinas, pero yung bahay niya hindi pa, hindi nilakihan. Tingnan niyo ha. Very, very normal yung bahay, bahay ni Tatay Digong. Kaya pinakulong siya ng mga buaya kasi nga sobrang inggit na inggit. Ang inggit ay pikit. Ha? Kaya ikaw vloggers ka, tumahimik ka dyan. Yung bunganga mo, sobrang dada na dada, baho mo. <laughs>